Yun nga ang sinasabi ko, mga kaluto, isang magandang araw ulit sa ating lahat, mga kaluto. At ngayong araw na ito, ang inyong matutunghayan sa aking gagawing pagluluto ay ako'y magkikisa ng mais na pula sa bigas, mga kaluto. Alam nyo baga, mga kaluto, ay nung ako'y makaranas nitong magkisa ng mais na pula sa bigas ay bali 10 taon pa ako. Ay ganun katagal na. Kaya susubukan ko uling magluto ngayon, mga kaluto, ng kinisaang bigas. Ang ating ikikisa ay mais na pula na giniling, mga kaluto. Pero ngayon ay gagamit tayo ng 1 kilong manok. 1 kilong pakpak ng manok ang ating ilalagay, mga kaluto. At sisiguraduhin kong ito'y napakasarap, mga kaluto. Kaya tara na at atin ang umpisahan ang ating pagluluto nito, mga kaluto. At ito baga, mga kaluto, ay ating tatansyahin lang ang tubig. At pagkatapos ay ilalagyan natin ng asin at saka konting mantika bago natin ito lutuin, mga kaluto. Yan, okay na, mga kaluto. Sa labas tayo magluluto at tayo yan, may dikit na tayo kanina pa, mga kaluto. At ito basta natin isisigang. At siguro yung mga wala pang kalahating oras ito, mga kaluto, ito'y luto na. Yan, tayo maghihintay na sandali. Yun na nga, mga kaluto. Atin ang bibisitahin kung ito bagay nakabulak na. Yung ating sinigang na kinisaang mais. Yan. Ay iga na, pero ating iinin muna ito sandali, mga kaluto. Babalikan uli natin ito maya-maya. Tara na, at ating bibisitahin na itong ating nilulutong itong kinisaang mais. Yan, luto na ito. Hanguin na natin, mga kaluto. At nang tayo makakain na.
Hala, ito na mga kaluto, oras na ng kainan. Sumandok na ako. Sumandok na ng katamtamang ubusin mga kaluto. Ay ganong katipid dito mga kaluto. May kanin na, may kasama pang pangulam. Ay kung gusto nyo subukan, ay nako, ay subukan nyo, talagang napakasarap. Napakasimple naman lutuin ito mga kaluto. Talagang malasa.